Magandang araw! Narito po ang gabay kung paano isusulat ang sagot sa papel mula sa inyong module. Tandaan, ito po ay isang gabay lamang para mas higit na maunawaan ng mga bata kung paano ilalagay ang sagot sa mga papel at para mas maayos na maisusulat ang inyong mga sagot. Para din makatulong sa mga guro na matsekan ng maayos ang bawat gawain na inyong sinagutan. Narito po ang halimbawa ng isang intermediate pad paper. Sa itaas na bahagi, ilalagay niyo po ang subject. Pagkatapos, kailangan may pangalan ng bata, grade at section, week number, learning task number o gabay sa pagkatuto bilang, pahina. Saka nyo lamang po ilalagay ang mga sagot. Depende po yan sa inyong guro kung ang gusto po ba nila ay kopyahin at sagutan o sagot na lamang ang ilalagay. Narito po ang halimbawa ng isang learning task sa Science four. So halimbawa po, ang sasagutan ay ang week one to two, learning task five. Paano po ilalagay yan sa intermediate pad paper? So una, kailangan ilagay nyo po muna kung anong subject. So ito po ay Science four. Pagkasulat po ng subject, isulat ang pangalan ng bata. Kunyari, siya ay si Juan de la Cruz. Isusulat po sa bahaging yan. At isulat po ang grade at section para kung halimbawang maligaw ng lagayan ng module ang sinagutan ng inyong anak, ay maibibigay pa rin siya sa tamang teacher. Pagkatapos po, ilalagay niyo po kung anong week ang inyong sinagutan para kung halimbawang matanggal sa pagkakastapler o pagkakabind ang sinagutan ng inyong anak, ay hindi po siya maliligaw. Makikita pa rin ng teacher na ay ito para sa week one to, one to two pala ito ng science. Pagkatapos, ilalagay niyo po ang learning task number at pahina. Katulad po ng sinabi ko, mas madali pong i-check ng teacher ang module at ang inyong sinagutan kapag nakalagay po ang mga impormasyon na yan para kung halimbawang matanggal ang sinagutan ninyo sa pagkakastapler or magkahiwa-hiwalay sila, madali pong ma-identify ng teacher kung anong subject po siya at anong page.
At anong learning task din po siya ginawa at ang kanyang week number. Pagkatapos, sa kanyo na po ilalagay ang sagot ng inyong mga anak. Pero depende pa rin po yan sa mga guro kung gusto po nilang kopyahin pa o sagot na lamang po ang ilalagay. Okay? Yan lamang po ang halimbawa ng pagsagot ng module gamit ang intermediate pad paper.